Second, we will stop immigration undercutting the salary of British workers. We will increase the skilled worker earnings threshold by a third to 38,700 from next spring, in line with the median full-term wage for those kinds of jobs.
Yun. Yun nga yung masamang balita sa mga UK, sa mga UK applicants natin, no? Masamang balita yan. Gagawin nilang i-discuss ko lang yung bagong balita sa mga UK applicants natin, mga skilled worker natin, kasi syempre usually na mga nanonood dito sa akin is mga skilled workers, specifically sa mga butcher, slaughtering. Eh, yun nga yung bagong announcement ng government ng UK na i-increase yung minimum salary ng mga foreign workers dyan sa UK. Meaning, hindi na sila pwedeng magbigay ng sobrang baba na salary para ipunta yung mga tao sa UK. Kasi dating 26,000 pounds lang eh. Nasa 1 point something, 1.8 lang yun eh. Kaya iaangat nila ng 50% yung minimum threshold ng salary na 38 pounds na, nasa 2 point something na yun eh. Ibig sabihin yun, mahihirapan yung mga kumpanya dyan sa UK na kumuha ng mga imigrante kasi nga kailangan nilang taasan yung ibibigay na salary sa mga immigrants. Eh yun nga lang kasi yung advantage ng mga imigrante diyan sa UK na na kaya nilang magpapunta ng mga butchers diyan na sa mababang pasahod lang. Kasi nga eh wala ring gusto yung mga skilled job diyan sa UK, parang dito rin sa Canada na ayaw din ng mga locals yung mga ganyan trabaho eh. Eh kaya lang ang problema nga raw, parang na-abuse daw yung sistema na yan. Hindi ko alam kung paano siya na-abuse na siguro dumadami na masyado yung mga mga immigrants diyan sa UK na nagrereklamo ng mga locals kasi magiging affected din sila sa ano sa mga ano sa trabaho, mga ganyan. Yun nga lang yung pinaka-concern dito na tataasan nila yung ano yung minimum ano salary, no? Ano na yan, ang mangyayari diyan talaga, mahihirapan yung mga companies na nandyan sa UK. Eh anong ibig sabihin nito sa mga applicants ng pagbubutcher, mga slaughtering, kasi yun nga yung ano yung pinaka ano ko rito na paano na yung mga bagong applicants na nasa Pilipinas. Hihinto ba yung pagkuha ng mga ano mga agencies natin, mga employers na nasa UK sa pagkuha ng mga ano, kasi kailan ba yun nung nag-a-apply ako, biglang yun yung time na ano eh, na nag-surge yung ano yung pagkuha ng mga para sa UK na ano eh, na mga butcher eh. Naalala ko yun. Kaya nagdadalawang isip ako na pumunta sa Canada or sa ano sa UK. Yun yung parang pinag-iisipan ko eh, kasi kung pupunta ako sa UK, ang ganda ng lugar ng UK, di ba? Tapos kung pupunta man ako rito sa Canada, basta ano, buti na lang mabilis yung pagproseso ko ng papel papuntang Canada, kaya nauna yung sa ano dito sa Canada. Pero kung kunyari mabilis tong FMW, malamang nasa UK ako ngayon eh. <laughs> Pero yun nga, makakaapekto to sa mga ano mga bagong applicants natin yan sa ano sa Pilipinas na papunta sa UK kasi ano eh, ano ba to? Itong bagong ano na to, bagong law ng UK na to, eh talagang parang ano eh, kailangan gusto nilang ano i-stop yung pagpunta ng mga migrant workers sa ano sa UK. Eh sigurado yan, bababa yung ano yung ano, tatamaan talaga yung mga butchers natin diyan sa mga slaughterer natin diyan sa Pilipinas. Bababa talaga yung ay ano, babagal yung pagkuha nila ng mga skilled workers diyan, no? Eh paano naman yung mga nasa UK na? Ano ba to? Maapektuhan ba sila yung mga kunyari mga nakapunta na sa UK? Mukhang ano, mukhang maaapektuhan din sila kasi nga isipin mo yun, kung kunyari nasa ano ka, nasa company ka na nagbibigay ng nasa 26,000 or mababa pa na pasahod sa iyo, i-increase ba yung sahod nyo ngayon para lang mag-stay kayo? Kaya parang meron akong mga ano, mga tropa na ano na Nagme-message na sa akin na ano, parang hindi na raw sila iniintindi ng company sa about sa renewal. Ano, parang ang way na lang na ano eh, uuwi sila. Isipin mo yun, nandiyan ka na sa bansang gusto mo, tapos ngayon namumroblema ka kung makakapag-stay ka pa diyan, no? Yun din yung pinaka-concern ko rin dati sa ano, pagpunta sa UK, yung security of tenure. Baga ano, kasi iba pa rin pagka yung kunyari naging permanent resident ka na sa isang ano eh, country eh. Tulad dito sa Canada, mabilis magbigay ng permanent ano, resident. Ngayon pagka permanent resident ka na, meron ka ng security na hindi ka basta-basta mapapauwi ng Pilipinas, di ba? Eh tulad nito yung nangyayari sa UK. O sabihin na natin dati na hindi sila namumroblema pagka nakapunta ka na ng UK, kumikita ka na ng malaki, di ba? Parang iniisip mo, okay na ako dito, makikita naman ako malaki, bayaan mo na yung mga permanent resident na yan kasi matagal maging permanent resident sa ano, sa UK. Alam ko 5 years eh. Eh paano yan kunyari, ito nang nangyayari na ganito. Biglang merong ganitong law na ipapatupad ni UK. O, hindi ka pa permanent resident. Paano ka na? Ano ka, uuwi ka na lang na ano, paano yung mga tao, mga nagtatrabaho diyan na hindi nag-ipon kasi nga akala nila sure na sila na mare-renew lang naman ako ng mare-renew rito eh sa company ko sa UK eh. Eh paano kung ganun, di ba? Tapos meron pa yung mga lumagpas na sila sa age limit nila. Kung kunyari nagtatrabaho sila UK, pauwiin sila. Paano sila ulit mag-a-apply sa mga agencies natin sa Pilipinas na merong age limit, di ba? Kunyari, paano kung lumagpas ka na ng 45 na nagtatrabaho ka sa UK, tapos pauuwiin ka ngayon dito sa Pilipinas? Anong papasukin mo pa na ibang bansa? Eh, overage ka na sa mga agencies natin. Yung mga ganun, parang ang hirap i-ano natin sa isip natin kung ano na yung gagawin <laughs> natin, di ba? Ipagpasa Diyos na natin kasi ito naman in-announce ni UK government. Ano na to, final na to. Ang hinihintay na lang na result sa autumn yata 2024 kung ano yung mga exempted na ano na mga skilled workers, skilled jobs dito. Sana yung mga butchers eh maging exempted sa pagtaas ng salary na to, minimum salary nila, no? Kasi talagang maaapektuhan yung mga bagong ano natin, bagong applicants, mga lumang applicants natin na nasa UK, no? Wala. Eh ano to, bad news to sa mga ano, sa mga butcher natin na papunta ng UK or mga nasa UK na, no? Kaya Ano, ipagpasa Diyos na lang natin kung ano man yung mangyayari sa ano, sa bagong balita na to. Pero merong kasing nag-comment sa akin na merong nag-comment sa akin sa FB page ko, yung ano raw na exempted daw yung ano, yung butcher na skilled work, skilled job. Kaya lang nagre-research nga ako sa ano kung ano yung article na yun. Wala eh, hindi ko makita kung saan niya nakita yung ano yun, yung exempted yung mga butchers. Eh ano eh, parang sinabi ni yung sa news nga na skilled workers na nasa 26,000 minimum threshold, yun yung mga tatamaan talaga. In-emphasize niya na sila talaga yung mga tatamaan, eh kasama yung mga butcher dun eh. Kaya tignan natin sa autumn next year kung ano man yung ano, yung magiging listahan ng mga kasama dito sa increase ng salary na to, no? Eh, pero ang advice ko ngayon sa mga nag-a-apply, mas ano, kung ayaw niyo ng ganitong sakit ng ulo, mag ano na kayo, mag-try kayo sa iba. Canada, Australia, New Zealand, yung mga yan, mga wala pa silang, walang problema eh. Tapos isa pang iniisip ko yung mga ano eh, paano na yung mga nakakuha na ng family sa ano, sa UK tapos hindi pa sila permanent resident, no? Ano nang mangyayari sa kanila? Ay, ayoko ng ganyang stress, no? Nagtatrabaho ka na nga, nagbabayad ka ng tax nila, mahal-mahal daw ng ano, ng cost of living diyan sa UK, tapos bibigyan ka pa ng ganitong sakit ng ulo, no? Parang ang hirap, no? Sige na. At magiinom pa tayo, eh. Birthday ni Paring Jairo, eh, no? Shout out Paring Jairo, no? Happy birthday. Mamaya maglalasingan na naman tayo. <laughs> Sige na. Like, share, subscribe, ay mga ganun. Paalam.